Ang isa nasa tuktok ng standings, ang isa naman ay nagnanais pang pahabain ang kanilang kampanya at makapasok sa playoffs. Sino kaya ang magwawagi, Pampanga o Paranaque? At ang isa pang tanong, kapag binato ka ng bola, ano ang iyong gagawin? Sinadya ba ni Louie Sangalang na tamaan ng bola ang kalaban noong second quarter o hindi naman?
More importantly right now is to get wins as much as possible.
<laughs> Oh, and look, Louie Sangalang. This is what happened. There you see, parang na volleyball set lang si Louie Sangalang kay J-Boy Solis. Medyo late reaction pa nga eh. Galing dito kay Jay. Siguro iniisip niya muna kung papalagan niya o hindi eh. See there, oh. <laughs> He said sorry right away. Let's see what our referees will decide on.
Matindi-tinding pagdayo ang ginawa ng koponan nina Umali. Itong manlalarong ito nga ang pangunahing bumuhat sa Paranaque Patriots. Sa pamamagitan ng kanyang mga tira sa labas, nakalamang pa nga sila noong first half.
You gotta give a lot of credit for Paranaque.
Oo naman. And especially with these two, itong
Well, there you see, this was the second three-point shot in that possession para kay John Umali.
Ang kanilang kalaban, wala pang bahid ng pagkatalo sa kanilang home court. Matindi-tinding husay at swerte ang kakailanganin. At sa mga accidental taps na pumabor sa Paranaque, nakakuha sila ng mga dagdag na puntos.
Patriots and 13 turnovers for the Giant Lanterns. Tapos matutulungan ka pa ng mga ganong tip-in, accidental tip-in.
Together we win. Joshua Galliano getting the move on. Pido against Ferreras. Feels like he has the advantage. Short. That tap, I don't know who scored it.
Yeah. Sometimes, alam mo yun, sa sobrang laki nyo, and twice it happened already.
Ngayong wala ang mga gwardyang sina Serrano at Garcia para sa Pampanga. Pagkakataon naman para kay Kurt Reyson na magningning ang kanyang sariling parol. Siya nga ang pangunahing nagtimon para sa koponan ngayon ng governor ng ikatlong rehiyon. At ang sukli sa tiwala, double-double.
Will not force the issue. Rayson. One fake, one dribble. The shot from the outside. That is good coming from Kurt Reyson.
Oo,
Akmang-akma ang pangalan nilang may reference o patungkol sa mga higante. Dahil ganun talaga sila ngayon. Ang mga big men ng Pampanga na natiling matatag at ginawang bata sino man ang kaharap. Ang tandem ni Sangalang at Baltazar talagang mahirap mapigilan. Anong masasabi niyo sa kanilang laruan?
The Patriots. The Giant Lanterns moving the ball around. Excellent pass inside. Louie Sangalang flexing those muscles. Now leads all scorers with a dozen points, a chance for 13. We bring you this epic move of the game in partnership with Concepcion from the outside. He's been trying. Overcooks that one. Look at Balti Baltazar.
Just looking like a cheat code out there.
Iba talaga pag matangkad eh. <laughs>
Height is definitely might.
Noong ikatlong quarter, dinaan talaga sa laki at inside plays na kung saan nakapag-fish pa ng fouls ang home team. Sa yugtong iyon, doon talaga nagsimulang umarangkada ang Pampanga at noong nakuha na nila ang lamang, hindi na sila bumitaw pa. Ang final score, 88-82.
Balti will attack. Ball fake. The attempt, no go. Balti, that's too easy, finding himself at the right place at the right time. Statue of Liberty for a moment. And then just pushed it to the basket. Look at that. Barely even jumped.
Oo, great setup there.
Graceful finish coming from Archie Concepcion. Giant Lanterns are still undefeated here at home. 8-0 ang kanilang record dito. They have not yet lost on this floor. Coach Mike
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panunood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.